Nako, Shelly, wala akong pakialam kung walang diaper ang anak mo. Ah, tanga-tanga ka talaga, Shelly. Kapag ka hindi naka-minimum yung pinapasok mo doon sa lunch, ha? Sinasabi ko sa iyo, ano? Bakit mo pinapasok sa lounge? Iisa naman pala. Alam mo bang masasayang ang aircon doon? At alam mo ba kung magkano dapat? Aba, at sumasagot ka pa talaga, ha?
Ganyan! Ano ginagawa mo?
Ma'am Shelo, nandito na po pala kayo. O, Shelly, ikaw na ang bahala doon sa mga darating na customers, ha? Maging magalang ka sa kanila para bigyan ka nila ng malaking tip, ha?
Okay po, ma'am. Ako po bahala.
O sige, at ako'y pupunta muna doon sa bar counter, ha? Ay, kapag ka may magbabayad na, papuntahin mo na agad doon, ha? At ang tip, huwag mo ibubulsa at inililista ko pa yon, ha? O siya, sige, nagkakaintindihan tayo.
Good afternoon po. Welcome to Bonigato Pub. Table for three, please. Ito po ang mga menu namin, ma'am.
Miss, anong best seller niyo dito?
Baby back ribs po with mashed potato.
Isa sa akin, ma'am. Pati iced tea, ha?
Yun din ang akin, pero Four Seasons and drinks.
Squid ink risotto sa akin, tapos grapefruit juice.
I will repeat your orders po. Two baby back ribs with mashed potato, isang iced tea, and isang Four Seasons. One squid ink risotto and with grapefruit juice naman po kay ma'am. Bale, may 15 minutes waiting time po tayo, mga ma'am.
Problem.
Okay po. Salamat po. I-place ko na po yung order niyo sa counter.
Keep the change.
Naku, ma'am, ang laki pa po ng change nyo. Halos 700 plus pa po.
Okay lang yun. Maayos kasi yung pag-assist mo sa amin.
Oo nga. You deserve it.
Naku, maraming salamat po. Malaking tulong po ito sa akin.
Thank you for your service, ah. Alis na kami.
Sa wakas, unang araw pa lang pero may pambili na agad ako ng diaper ng anak ko. Thank you, Lord.
O, Shay, kumusta? Wow! Very good naman, Shay. Unang araw pa lamang pero ang laki na agad ng tip, ha? Very good. Oh, anong tinatanghod-tanghod mo pa diyan? Ano pang hinihintay mo?
Eh, ma'am, paano po yung tip ko?
Anong tip? Ang baguhan dito, wala pang tip.
Ma'am, kahit kalahati lang po. Kailangan ko lang po ng pambili ng diaper.
Nako, Sheyi, wala akong pakailam kung walang diaper ang anak mo. Ha? Nauunawaan mo? Ah, anak-anak ka, tapos wala ka naman palang pambiling diaper.
Eh, ma'am, kailangan ko po kasi yun eh.
Gusto mo tanggalin na lang kaya kita dito?
Ma'am, huwag naman po.
Oh, ayaw na lang pala eh. So, go! Alis na! Balik na, maghintay ka na ng customer.
Good afternoon, ma'am. Welcome to Bonnie Guest Pub.
Good afternoon din. Ah, pwede ba akong mag-lunch kahit nag-iisa lang ako?
Okay po, ma'am. No problem. Wala pa naman po masyadong customer. Tara po.
Thank you.
Dito po.
Thank you.
Ito po, ma'am, ang menu namin. Tawagin niyo na lang po ako pag ready na po kayong mag-order.
Okay, salamat.
Thank you po.
Oh.
Ma'am, customer po sa lounge.
Talaga? Ilan? Mayayaman ba?
Eh, isa lang po eh.
Ano? Bakit mo pinapasok sa lounge? Iisa naman pala. Alam mo bang masasayang ang aircon doon? At alam mo ba kung magkano dapat ang i-order, ang minimum na i-order kapag ka nasa lounge? Ano ka ba naman, Sherry?
Eh, ma'am, gusto niya po kasi sa lounge eh. Di ba po, customer is always right?
Tatanga-tanga ka talaga, Sherry. Kapag ka hindi naka-minimum yung pinapasok mo doon sa lounge, ha? Sinasabi ko sa iyo, ikakaltas ko yun sa iyo.
Eh, ma'am, kinuha niyo na nga po yung tip ko. Babawasan niyo pa po yung sahod ko.
Aba, at sumasagot ka pa talaga, ha?
Vivian! Ano ginagawa mo?
Ma'am Shelo, nandito na po pala kayo. Eh kasi po itong tatanga-tanga nating bagong waitress eh. Pinapasok po yung customer sa lounge. Eh nag-iisa-isa naman po.
Ma'am, magkakilala po kayo ng Ma'am Vivian?
Oo. Ako ang may-ari ng gastropub na ito. At ikaw, Vivian, ako ang customer na pumasok dun sa lounge na nirequest ko dito sa waiter na sinasabi mong tatanga-tanga?
Po, pasensya na po. Hindi ko po alam, ma'am eh.
Kahit pa ibang customer yan, Vivian. Dapat pinagbibigyan mo kahit pa ilan pa yan. Kailangan, kailangan ko ng magagandang reviews para dito sa resto ko.
Opo, ma'am. Naintindihan ko po.
At isa pa, narinig ko kanina na kinuha mo daw ang tip ng waitress na ito.
Ma'am, hindi po. Hindi ko po kinukuha yun. Kinukuha ko ba, Sheggy?
Ah, eh, ma'am.
Nagmamaangan-maangan ka pa!
Pasensya na po, ma'am.
Huwag ka nang magmaang-maangan, Vivian. Ang dami ng waitress dito na nagko-complain na lagi mo nga raw kinukuha ang tip nila.
Ma'am, sorry po. Pasensya na po. Ma'am, sorry po. Hindi ko na po uulitin.
Hindi na talaga mauulit. Kasi Vivian, ililipat na kita ng ibang branch, ha?
Opo.
Kailangan magtino ka na doon. At pag hindi ka pa nagbago doon, ay nako, itaterminate ko na ang kontrata mo.
Opo, ma'am. Naintindihan ko po. Pasensya na po.
At ikaw naman, Shay, salamat ha sa pagiging magaling mong waitress. Tsaka nga pala, huwag kang mag-alala, ibabalik ko sa'yo yung tip na kinuha ng Vivian na yan. At dodoblehin ko pa.
Ako, ma'am, maraming salamat po. Hindi lang po diaper ang mabibili ko, kundi gatas na din po.
Walang anuman. Basta ha, gagalingan mo sa pagtatrabaho dito ha.
Opo, ma'am, hindi ko po kayo bibiguin.
O ikaw, pag ginagawa mo dito, alis na nga.
Po, ma'am. Alis na po ako.